Yes, hello! Magandang araw po sa ating lahat and Merry Christmas and advance Happy New Year! No, so ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo yung mga biik ko na ano, ilang 10 days old yata to. No, so magaling na silang kumain kasi po bakit po ba papakainin natin habang maaga pa yung ating mga biik? Napaka-importante po natin yung tandaan yung pagpapakain ng mas maaga. So sa akin po, ang aking ginagawa ay 5 days old, tinuruan ko na po silang kumain. Yung pagtuturo, sabi ng iba, di ba? Yung sabi ng iba, kapag magpakain tayo ng biik or magtuturo tayo na papakain ng biik ay yung kanyang mga didi ay yung didi ng ating inahin ay dapat lagyan ng feeds. Pero po sa akin po, ang ginagawa ko ay kinukulong ko sila. Yung kahit dalawa or tatlo, yung kinukulong ko, yung sila po ang unang tinuruan ko ng feeds. Kasi po, kapag kumain na yung isa, dalawa, tatlo, ay ano, sumabay na po yung iba kapag mayroon na pong marunong kumain. No? So, hindi po dapat sila lahat ay ano, tinuruan mo ng lagyan ng feeds yung kanilang mga bibig or whatsoever. Okay lang po magturo kayo ng isa, dalawa, tatlo kasi ay ano, kana bang manundog na sila. <laughs> Ano sa Tagalog yan? Yung iba, kapag mayroon na silang nakita na kumakain, ay sumabay naman yung iba na kumakain din. So, naintindihan nyo po ba? <laughs> No? So, ito po yung mga feeds. Oh, feeds. Oh, so ipapakita ko po sa inyo yung mga biik ko. Nilagyan ko na yan ng ano, yung feeds dito sa dyan lang sa ano, sa loob ng kanilang kulungan. So, kapag magpakain po kayo, ika muna. Kapag magpakain po kayo ng feeds sa inyong mga biik ay dapat ano, yung malayo sa inahin para hindi po maubos sa inahin. Yung inahin lang kumakain ng inyong feeds. No, so dapat nating tandaan, bakit po ba dapat nating papakainin na mas maaga pa ang mga biik? Kasi napakahalaga po 'yon. Kapag tinuruan mo ng papakain yung biik mo habang maaga pa, ay kapag ihiwalay mo na yung mga biik sa inahin after 1 month, ay ready na po yung kanilang mga bituka. So maiwasan po natin yung kanilang pagtatae. Yun po ang dahilan kung bakit after pagwalay ng ating mga biik sa ating inahin ay yung mga problema po sa atin ay magtatae kasi po hindi po ready yung kanilang bituka na tumatanggap or ano, yung tumatanggap ng mga kinakain nila, no? So, yun po ang best nating malaman. So, alam ko na may, alam na nating lahat, ay, alam na sa iba Yun, yung sinasabihan ko lang, yung mga bago pa na wala pang alam, no? So, yun po, and yun po, and I hope meron po tayong natutunan in my short video. So, thank you for watching and advance Happy New Year!